Ang pinakahihintay nyo at ang pinakahihintay ng lahat. Senator Marcoleta mukhang nabutata ata ni Senator Ping Lacson sa pagdadala ng witness. At yung witness, mga kababayan ko, ay mukha po atang may sabit. At yung sabit niya, mga kababayan, ay ang pinakamatindi, mga kapatid. Gumawa ng falsification ng public documents. Aba! Ito na yung pinag-uusapan natin kanina lang dahil ngayon ay tila may nagkatotoo. Ito yung mga pinakamainit na balita, mga kapatid. Mapapanood nyo po dito sa aking YouTube channel. Kung gusto mo ng ganitong usapan, wag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe kay Biyahe ni Koy, ha? Nang sa ganun ay lagi kang manonotify. Nako, sigurado, hindi ka uurong dito. Papagiging palabang ka rin. No, so, panoorin nyo muna ang video na to at husgahan natin mamaya, mga kapatid.
Pineke umano ang notaryo sa affidavit ni Orly Guteza,
Nako po, pineke, pineke. Yung abogado niya nameke. Aray ko po, nameke. <laughs> Unang bengga pa lang, masakit na kagad, mga kababayan ko, ha. Sabi ni Vicky Morales, oh, peke. <laughs> O, tuloy, mga kababayan.
ang nagpakilalang dating security aide ni Congressman Zaldy Co na nag-deliver umano ng pera sa bahay nito at ni dating Speaker Martin Romualdez.
Patay ka ngayon.
Senador Ping Lacson na iniutos ng i-background check si Guteza. Bigla kasi umano itong iniharap sa pagdinig
Nako ha, bakit biglang hiniharap? Nako, bastusan na to, Marcoleta, pag ganito. Tinayari mo si Idol Ping.
ni Senador Rodante Marcoleta ng walang abiso. Nakatutok si Joseph Morong.
Mabibigat ang mga pahayag na binitawan ni Orly Guteza na nagpakilalang dating security aide ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Senate Blue Ribbon Committee. Saksi daw si Guteza sa paglabas-masok at pag-deliver ng male-maletang pera sa bahay ni Co tulad ng nanggaling kay dating ACT-CIS Party List at ngayon Benguet Representative Eric Yap.
Ayan, mga kababayan ko, nako, napakinggan ninyo. Nagbenggahan na. Nako, mga kababayan. Nakapakinggan nyo ngayon dito. Ito, napakinggan nyo, maliwanag ha. Ito, ang dami niyang sinabi. Ang dami niyang salaysay. Tapos nilabas niya sa Blue Ribbon Committee hearing na wala man lang abiso kay Senator Ping Lacson na bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Abay, bastusan to kapag ganyan, mga kababayan ko, di ba? Hindi ako ha, mawalang galang lang na, walang galang lang. Wag mo, alam mo, Senator Marcoleta, wag mo sirain yung institution ng ano eh, ng Blue Ribbon Committee. Tinanggal ka dyan kasi you're not capable.
No? Because sometimes you are biased. Hindi, sorry Sen, kung sinasabi ko to, nagbo-voice out ako sa'yo. Hindi kasi kita makakausap ng personal eh. Hindi ko alam kung paano kita kakausapin eh. And hindi ko rin alam kung how can I address you. Yun lang. No? Sana respetuhin natin yung Blue Ribbon Committee. Hindi ganito, hindi sa ganitong paraan na bibiglain mo. Pero ngayon, di mo alam, kaya palang may butas pala yung dala mong may butas pala yung dala mo na testigo.
Din daw siya ng mga maleta ng pera na tinawag niyang basura sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez.
Kasi ang diniin niya dito, si House Speaker Martin Romualdez, napakaraming politician na diniin niya dito, napakarami, sobra, mga kababayan ko.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co
If we say basura, pera.
at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa
Bahay, bahay ni Speaker Martin Romualdez.
Taguig.
Itinanggi na ni Romualdez at Yap ang alegasyon. Si Co itinanggi rin na may tinanggap na pondo mula sa anumang proyekto ng DPWH.
Ayan, tumanggi na rin.
Pero ang affidavit ni Guteza na binasa sa Senado, nakukwestiyon ngayon.
Ayan. Diyan papasok to. Ito yung sinasabi ko, mga kababayan ko. Diyan papasok to ngayon. The question is, yung witness bandala ni Marcoleta is reliable na magsalita? Yan, hello po, Tita Gina Iglet, mga kababayan ko. No? Si Tita Gina Iglet from Hong Kong. Ang tanong dito, mga kababayan ko, yung witness ba na dala-dala ni Marcoleta, mga kababayan ko, para maidiin, mga kababayan ko, yung mga sangkot dito, mga kapatid, eh, reliable sources ba? Mga kababayan, ito magbubuking sa kanya dito.
Ang notary public kasi na nakapirma sa affidavit na si Attorney Petsi Rose Espera, sinasabi ngayon na hindi raw siya nagnotaryo, lumagda o lumahok sa paggawa ng affidavit ni Guteza.
Ayun ang pinakamatindi, mga kababayan.
Ayon kay Senate Blue Ribbon Chairman Senator Panfilo Lacson, palsipikado rin daw at walang otorisasyon ang pirma nito at ibang detalye sa notaryo.
Patay ka ngayon. Yari ka. Paano lulusutan to ni Senator Marcoleta ngayon? Eh, mukhang tagilid siya ngayon dito. Because ito ay isang uri ng pandaraya o mas masahol pa sa para kang nagnakaw din ito. Yes, tama kayo mga kababayan ko, para ka rin nagnakaw nito. Bakit ko nasabi para ka nagnanakaw nito, mga kababayan? You know what's the reason kung bakit? Mga kapatid, imaginein ninyo, yung pirma ng abogado, hindi naman daw siya pumirma and hindi naman dapat hindi siya pumipirma o nakikilahok sa mga ganitong aktibidad. Pero itong witness ni Marcoleta na binitbit niya para kaladkarin ang pangalan ni Ko, ni Zaldy, ni Congressman ganito, ni Congressman ganyan, at etc. etc. ay hindi pala pinirmahan, mga kababayan ko, nung abogado.
Sa makatuwid, mga kababayan ko, this is a public, tawag do? Ano ba sa kaso ang tawag do? I forgot. Falsification of public documents. Eh, paano maniniwala ngayon kaya Orly yung taong bayan? Paano maniniwala ngayon, mga kababayan ko, kay Orly kung dito pa lamang ay sumasablay na? At ang matindi nito, mga kababayan ko, damay din si Marcoleta. Paano maniniwala ang taong bayan sa iyo kung naniniwala ka sa taong lumalabag sa batas? Tandaan mo, Senator Marcoleta, may atraso ka pa. Number 1, yung 2,000, yung pangako mo sa taong bayan, kaya ka binoto. Kaya kine-question din kita dyan. Sinisingil ka na namin. Kasi pangako mo yan. Oh. Pero di tayo pupunta doon. Punta muna tayo dito. Ang tanong ko dito, paano pinaniwalaan ni Senator Marcoleta yung isang tao na hindi man lang niya binackground check o inimbestigahan yung pirma ng abogado? Abay, anak ka ng teteng, magka-character assassination yung testigo mo doon sa mga tao na kung sino-sinong pangalan. Magka-character assassination itong mga to. Sasabihin niya kung ano-ano ang sasabihin niya, laban doon sa ganito, laban dito kay ganyan, laban dito sa ganitong tao na to. Kumbaga, madidiin niya into public trial. Tapos mga kababayan ko, malalaman ninyo, malalaman ng abogado na ginamit yung pangalan niya at hindi siya pumirma, may pumirma. Ano to? Anong tawag dun? Mga kababayan ko, ang hirap na paniwalaan ni Senator Marcoleta ngayon. 'Di ba? Kaya nga ang tanong ko, ano pa bang ginagawa mo niyan sa Blue Ribbon Committee na yan? Ano pa bang tinatayo-tayo mo dyan? 'Di ba? Mga kababayan ko? Ay ayun ho ang pinakamainam na tanong doon. Ano pa ho ba ang silbi mo dyan? Kaya nga ako nagtataka ho ako, mga kababayan eh. Tuloy.
Ninonotaryo ang isang dokumento para maging publiko ito at magamit sa korte.
Correct. Kung papalit ka nga lang ng rehistro eh, kailangan may notaryo pa eh. 'Di ba? Oh. Sabi dito ni Tita Gina Iglet, oh, kung talagang legit yung papel na yan, dapat may copy ng abogado na sign dyan at naka-file sa office ng 3 to 4 copies. Kaya kapag nanotaryo yan, correct. Kung sabi ko nga, ako nga, Tita Gina eh, sa mga kababayan natin eh. Pag nagpakukuha ko ng ano, kukuha ko ng rehistro ng ng plaka ng sasakyan ko, kailangan nakanotaryo, mga kababayan.
Kasi ang mahalaga kasi ang ano eh, mahalaga kasi ang papel ng ninonotaryo na katulad niyan, salaysay. Ito'y matibay, nagpapatibay. Mga kababayan ko, nagpapatibay at nagpapalakas ng kanyang testimonya na isang abogado ang pumirma upang pagtibayin ng kanyang mga salaysay sa korte. Ayan mga kababayan ko. O, tuloy.
Personal na pinanunumpaan ng isang affidavit sa harap ng abogadong nagnotaryo nito. Pinuntahan namin ang opisina ni Espera sa Maynila para kunin ang kanyang pahayag pero wala ito roon ayon sa staff na nakausap namin. Sabi ni Lacson, sorpresa raw ang pagpipresenta ni Marcoleta kay Guteza kahapon at ni hindi man lamang nag-abiso sa kanya bilang chairman ng komite.
Nako, mahirap yan, mga kababayan ko. Senator Ping Lacson. Kasi para sa akin, you are the chairman of committee. Kung ganyan ang ginagawa niya sa'yo, kung ganyan ang ginagawa sa'yo ni Senator Marcoleta, it's better na kausapin mo ito. Baka mamaya, ang iniisip ko dito, ha, sorry to say, Senator Marcoleta, baka may inaabogaduhan ka lang dyan, di ba? O double jeopardy na rin. Kinakana mo na rin yung kalaban mo. Hindi, ako tumatakbo lang sa isip ko to. No? Tumatakbo lang sa isip ko to. Baka ganun. Kasi unang-una sa lahat, ikaw ang parang ang dating ikaw ang gigil na gigil sa mga kalaban ni Sara Duterte. So yung mga senador na yan, mga kalaban ni Sara Duterte yan. No? Mga kalaban ni Sara Duterte yan. It's a demolition job para sa akin.
Kailangan aniya makilatis ang background at record ni Guteza lalo na't mabigat at seryoso ang mga testimonya nito kahapon.
Correct. Kasi ang daming dinamay na senador.
Sinisikap namin makuha ang panig ni Guteza at Marcoleta. Ang DOJ ang sabi hindi pa pumupunta sa kanila si Guteza. Inaalam na rin nila kung peke nga ang notaryo ng salaysay nito.
Kahit na sabihin natin may issue on notarization, the fact that it is a sworn statement delivered under oath in the Senate makes it an official statement pa rin.
Ayun.
Sa pagtatanong kay Guteza, binanggit din niyang naghatid siya ng pera para kay Romualdez sa isang bahay sa Aguado Street malapit sa Malacanang. Nang hingan ng reaksyon ukol dito, sabi ng palasyo,
Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po at hindi naman po muli, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito. Kaya po nag-create ng isang independent commission para po maging malaya ang pag-iimbestiga, kamag-anak, kaalyado, pinsan man, kapatid man, o anuman, lahat po ay dapat maimbestigahan kung dapat na maimbestigahan.
Imagine ninyo. Para sa akin, si Orly, sinungaling. Oo, sinungaling. Butas na sa kanya eh. Ang dami niyang butas sa kasinungalingan eh. To, number 1.
Sasabihin niya na naghatid siya sa isang bahay malapit sa Malacanang. So, ibig sabihin nito, papunta yung pera sa Malacanang din? Kasi yun ang ano mo, yun ang depensa mo dyan eh. Yun ang sinasabi mo dyan. Very curious kami doon. 'Di ba? Oh. Yan ang pinakamainam doon. Yan ang pinakamainam na tanong doon. Hindi, sorry to say pero natutumbok at natutumbok dito yung bata ni Marcoleta. 'Di ba? Oh, sabi niya ganon. Naghatid ako, sinabi niya, naghatid ako ng pera malapit diyan sa bahay sa Malacanang. And they are trying to connect na gusto nilang sabihin na, uy, tumatawid ang pera neto. Ang galing ng ano strategy niya, no? Kwinento niya, sinira niya si Martin, sinira niya si Zaldy Co, sinira niya mga dawit sa flood control issue. Siya daw ang naghahatid ng ganito. Ibig sabihin, siya ang bagman, mga kababayan ko. Delivery pa, mga kapatid. Tapos, ang sabi pa niya dito, klarong-klaro, mga kababayan, na sinasabi niya na naghatid daw siya na isa sa isang bahay malapit sa Malacanang. What do you mean? Sobrang dami mong binubukayo. Hindi magtugma-tugma doon sa mga storyang binibitawan mo. Sa totoo lang, Senator Marcoleta, yung bata mo, hirap na hirap magsinungaling. Sa totoo lang, hirap na hirap magsinungaling. Kaya ako nagtataka eh. Kaya ako napapaisip eh. Hirap na hirap siyang magsinungaling.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Tanungin ko kayo, naniniwala kayo sa witness ni Marcoleta? Tatanungin ko po kayo. Please comment down below. Kung ako, tatanungin ninyo, hindi ako naniniwala. Unahan ko na kayo. Bakit? Wala akong bagman, sa kwento niya kanina, sa kwento niya kahapon, wala akong bagman, mga kababayan ko, nalalagay mo sa isang maleta ang pera at lalagyan mo ng presyo. Hindi ho tanga yung mga politiko na yon. Kasi once ho na ma-check yun, isipin nyo ha, common sense mga kababayan ko, kung di ba naman tatanga-tanga to mag-explain. Explain. Ikaw makikita mo, ito, question ha, maglalagay ka sa maleta. Maleta. Yung maleta, lalagyan mo mga kababayan ko ng ano, lalagyan mo ng pera. Maglalagay ka doon sa loob ng maleta, sa labas ng maleta, lalagyan mo ng 48 million pesos. Tapos ang dala mong ganon, 18 na maleta. Ang bigat nun, mga kababayan ko, 18 na maleta ang dala nun. Tapos mga kababayan ko, habang kinakarga mo yon, eh paano kung na checkpoint ka tapos nakita ka ng pulis? Automatic, chinek yung ano mo, chinek na yung maleta mo. At nakitang may 48 million ka 7 piraso kunwari. Questionable ka na nun. Walang tatanga-tangang gagawa nun. Maniniwala pa ako na i-deliver sa bahay mo, i-deliver sa ganito, yung pera tapos aalis. May ganun instances, mga kababayan ko. Isa pa, mga kababayan ko, ha, pagdugtungin natin. Sasabihin niya ngayon na ikwento niya, tapos sa kanya ika-character assassination yung tao. Pag na-character assassination niya na yung tao, tatawid naman siya ulit dun sa kabilang statement niya, nasasabihin niya naman na nakapag-deliver daw siya sa isang bahay malapit sa Malacanang. Kasi gusto nilang patawirin yung kwento na ultimo Malacanang kumakabig ng pera. Eh, ang problema, mga kababayan ko, hindi sinasakyan ng taong bayan yung dala na witness ni Marcoleta. Di ba? Eh, halatang-halatang scripted, eh. Bakit, mga kababayan ko? Saan kayo makakita? Si Marcoleta nagtatanong, si Marcoleta rin ang sumasagot, mga kababayan ko, di ba? O, di nyo napansin yon? Imposibleng di nyo napansin yun, mga kababayan ko. Eh, kitang-kita nyo nga eh. Ako nga, kitang-kita ko dito, mga kapatid eh. Oh. Oh, sabi ni Tita Gina Iglet, oh. Ay, nako, nakakaantok si Marcoleta, Diyos ko po. Sabi nga ni Curly, timbang nga daw ng 1M, almost a kilo, di ba? Correct. Oh. Almost a kilo, tas to 48 million. 48 million ang lamang, tas nakalagay sa maleta. Habang tumatakbo ka, ilan ang timbang nun, mga 48 kilos, tapos 18. Anong sasakyan mo? <laughs> Hindi ako maniniwala dito kay ano, kay Orly. Sablay. Ako, sablay ang bata ni Marcoleta. Kaya kayo mga kababayan ko, mag-isip-isip po kayo ha. Huwag basta-basta maniniwala, huwag basta-bastang sasakay. Kaya mag-isip-isip kayo ha. Anyway mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung gusto mo ng ganitong usapan. At mag-iwan ka rin ng comment down below ha. Okay?